Ngayong 2025 sa Season 2 ng Aksyon Laban sa Kahirapan ng National Anti-Poverty Commission. Makakasama po natin tuwing Martes at Huwebes sa Rise and Shine Pilipinas ang iba't ibang kinatawan po ng mga ahensya at lokal na pamahalaan upang pag-usapan ang mga interventions ng gobyerno sa pagpuksa sa kahirapan, kung kaya't sa pangunguna po ng NAPC at PTV. Sama-sama nating alamin ang mga aksyon laban sa kahirapan. At sa ating bagong season, tututukan po natin ang convergence o yung pong pagsasama-sama ng mga programa at stakeholders sa patuloy na pagpapaunlad ng mga komunidad at ng ating pamayanan. At kaugnay niyan, makakausap po natin ngayon dito sa ating programa si Director Annray Villota Rivera mula po sa Gender Equality and Social Inclusion Program at Director Ulysses Lustria Jr. mula naman sa Special Area for Agricultural Development Program ng Department of Agriculture upang pag-usapan kung paano nagko-converge ang mga ahensya at partners ng pamahalaan sa pagtugon sa isyu ng mga kababaihan sa sektor ng agrikultura. Good morning! Welcome po sa Rise and Shine Pilipinas Aksyon Laban sa Kahirapan.
Good morning.
At Happy Women's Month, Director Annray.
Happy National Womens Month.
Alright, so pag-usapan po natin itong patungkol sa mga programa ng DA para po sa mga kababaihan at ganoon na rin po sa rural workers na alam naman po natin ay kasama po sa vulnerable sector. So ano po yung mga programa ng DA para sa kanila and how do we make sure na na-access po nila ang mga programang ito, Director?
We are happy to report that the Department of Agriculture, meron kaming tinatawag na registration para sa ating mga farmers and fisher folks called RSBSA. Sa RSBSA natin, almost 48% na ng rehistradong farmers and fisher folks ay mga kababaihan. Yes.
Okay, that's good news.
And we have complete access kasi ang, 'di ba, ang gender and development, ang pinaglalaban niyan ay equality. Ang equal access ng mga babae at lalaki sa resources. Sa Kagawaran ng Agrikultura, meron kaming access to training and education, access to farm inputs and machineries, access to market, and access to finance.
No. Well, data shows ano, na kumbaga sa serbisyo mula sa DA, hindi na pag-iiwanan ng mga babae. Kasi 48% ano nabanggit ninyo.
Definitely. Yes, kagaya na lang nung ating Kadiwa na pinopromote ng Malacanang ngayon, yung Kadiwa ng Pangulo. Ang Kadiwa is a farmers and fisher folks market kung saan ang mga farmers and fisher folks ay direkta na nakakapagtinda ng kanilang mga produkto sa merkado. Therefore, ang ating mga mamamayan ay nakakabili ng fresh and affordable na mga agri-products.
At kapag sinuportahan natin, tataas lalo ang kita ng ating mga kababayan, specifically mga kababayan.
Exactly, di ba?
Now, going to Director Ulysses, alright, tell us more naman about the challenges na kinakaharap po ng DA pagdating po sa pagtugon sa issue ng kahirapan na kung saan kabilang po dito yung mga rural workers and even po mga kababaihan, sir.
Ang pinakamalaki pong challenge ng Department of Agriculture sa kahirapan, napakalaki po ng populasyon ng mahihirap na farmers. About 2.37 million farmers ang mahihirap at 348,000 ang fishermen na mahihirap. So para po natin matulungan yung grupo na yan, kakailangan po natin silang tulungan mula produksyon hanggang marketing, hanggang processing. Kailangan bigyan natin sila ng training, gabayan sila mula simula hanggang maibenta nila yung kanilang produkto.
And I understand, yan po ang inyo pong tinututukan sa Special Area for Agriculture Development Program. So can you tell us more about this program at papaano pa po mas magiging accessible po ito sa ating mga kababayan? Ganun na rin po kabilang syempre yung mga kababaihan, sir.
Yung pong Special Area for Agricultural Development Program o SAAD in short, para po ito sa mga talagang mahihirap na farmers and fisherfolk. Ang pinipili po natin ay 5th and 6th class municipalities, yung po mabababa ang income based po sa Department of Finance records at saka sa Philippine Statistics Authority, yung po mataas ang poverty incidence. So piling-pili po talaga yung mahihirap na farmers at saka fishermen. Yun po talaga ang tutok ng programa.
Nasa ilang mga benepisyaryo na po ang inyo pong natulungan dito sa programang SAAD na ito? And for those who want to avail, lalo na po yung mga mahirap na mga munisipalidad, mga kababayan po nating farmers, papaano po ang proseso po nito?
Kasi phase 2 na po tayo ng SAAD. Yung phase 1 kasi nung 2017 hanggang 2022, mahigit 150,000 na natulungan individual beneficiaries. Ngayon pong phase 2, nakakatulong na tayo sa mga 20,000 na. Halos kalahatin to ay mga babae na benepisyaryo. So, kung gusto po nilang matulungan yung mga mahirap, kailangan po na kailangan po doon sa lugar na talaga na 5th and 6th municipalities at saka sa mga matataas ang poverty incidence lang naman yung aming pwedeng tutukan. Hindi kami lumalampas doon kasi nandun sila. Kami mismo yung lumalapit sa kanila.
Oh, that's good.
Kami yung naghahanap sa kanila kung nasaan sila.
Okay.
Yung Department of Agriculture.
Alright. Now let's talk about convergence. Director Annray, paano nagko-converge ang iba't ibang mga ahensya, specifically yung mga under DA, dahil marami kayong mga agencies sa ilalim ninyo. Paano sila nagtutulong-tulungan para mas maramdaman ng ating mga kababayan itong mga programa po ng DA, lalo na po yung mga kababaihan?
Yeah, dahil nga ang Department of Agriculture ay napakalaking ahensya ng gobyerno, marami kaming bureaus and attached agencies and also attached corporations. Kaya naman ang ating mahal na Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. ay Nireiterate ang pag-establish dun sa Gender Equality and Social Inclusion. Ito yung opisina na nangangalaga sa mga kababaihan, PWD, senior citizen, youth, children, indigenous people, at yung mga tinatawag na mga marginalized sector. Sa ganitong paraan na merong isang opisina na nakatutok sa mga kababaihan at marginalized sector, nasisiguro ng Department of Agriculture na ang lahat ng aming mga programs, services, and projects ay makarating at maiangat ang estado ng pamumuhay nitong mga marginalized sector na ito. So be it high-value crops, rice, corn, animal industry, or sa fisheries, meron lahat si Department of Agriculture. We also have access to finance through our ACPC or yung Agricultural Credit Policy. We also have yung insurance natin para sa mga magsasaka through our PCIC, yung Philippine Crop Insurance.
I wonder, Director Annray, yung mga local government units natin, paano maaring makipagtulungan sa inyong opisina para po yung mga sektor din na ating pinag-uusapan ngayon ay mas ma-access po itong mga programang ito at maiangat rin po ang kanilang estado ng buhay?
Alam niyo, napakaganda po ng samahan between the national government, the Department of Agriculture, and our local government units because we have regional offices sa buong Pilipinas, sa lahat ng aming mga ahensya, bureaus, and attached agencies, we have regional offices. And those regional offices ang nangangalaga o direktang nakikipagtulungan sa mga LGU. Ang ating mga LGU, di ba, meron mga tinatawag na MAO o yung Municipal Agriculturist. So, sila yung nag-identify o nagtutulungan sila ng identification kung sino yung mga farmers, fisher folks, and agripreneurs na dapat ma-enroll dito sa mga existing programs and services ng Department of Agriculture. Bukod dun sa binanggit ni Director Ulysses kanina na sa ang aming SAAD program ay siya mismo, that the government goes to the people and not the other way around.
Alright, now going back to SAAD, sir, ano yung mga iba't ibang mga klase ng mga livelihood programs or mga negosyo na po pwede po nating ibigay doon po sa ating po mga nangangailangan po mga fisher folks and farmers o kabilang po sa vulnerable sector na ito? Ano po yung mga halimbawa na naibigay na po sa kanila, sir?
Yung pong pagpili po ng mga livelihood programs ay base po sa gusto ng mga beneficiaries. Hindi tayo yung nagsasabi sa kanila kung ano yung kanilang ano. So kung gusto nilang mag ano ng layer o itlog, yun ang binibigay natin. O kaya yung iba gusto kambing, yung iba meron iba baka, yung iba naman tilapia o bangus o piskedya sa dagat o kaya gulay. So depende po sa gusto nila, pero kailangan tingnan din natin kung ano yung bagay sa lugar nila. Kasi may mga ibang lugar na hindi naman magandang lalo baboy, hindi pwede kung may ASF. So imbis na baboy, pwedeng manok na lang, o kambing, o baka, o gulay.
O yung sa Abaca, may mga partnership din kami sa Pilpida. Yun po yung mga karamihan ng mga proyekto.
Oo, sa bagay nga naman, kung hindi mo rin naman interest yung negosyo ngayon, mahirap din naman maging sustainable. At tama, tingnan mo ano yung resources ano, sa iyong paligid na pwede mo nga makatulong pa sa iyong negosyo. So that's good ano, na mayroong ganito nga kumbaga system pala dito po sa inyong programa na sila ang magsasabi kung ano yung perfect para po sa kanilang lugar at sa kanila rin pong interest. Alright, now I wonder, mayroon bang pagkakaiba pagdating sa kita ng mga lalaking agricultural workers at saka mga babaeng agricultural workers? Do you have data about that? And how do we close that gap?
Sa ngayon, pare-pareho naman ang income. In fact, mas marami ang mga babae na makikita mo na nandoon sa value-adding side kasi ang mga lalaki nandun siya sa production side. Ang mga babae nandun sa value-adding and marketing. So sila yung makikita mo na nagtitinda dun sa amin sa Kadiwa na program ng Department of Agriculture na yung program, yung kanilang mga produkto from farm direct to your table.
Alright, well, it's good news ano, na under your office talagang natututukan natin na ang mga kababayan may access sa programa ng gobyerno at mayroong kita sila dito sa pamamagitan na rin po ng mga efforts ng DA na inyo pong tinutulungan po ang ating nasa sektor ng vulnerable sector nito. Alright, maraming salamat po ha sa inyong pagbibigay ng impormasyon patungkol po sa mahalagang paksa na ito, Director Annray Villota Rivera at Director Ulysses Lustria Jr. At para po sa mga nakasubaybay sa ating programa, malugod po kami nagpapasalamat sa inyong suporta at hinihikayat namin kayong muling tumutok sa ating programa sa darating po na Huwebes. At samahan niyo po kami, syempre Director Ulysses at Director Annray, sabay-sabay po tayong umaksyon
Umaksyon laban sa
Aksyon laban sa kahirapan.
laban sa kahirapan.
kahirapan.
Marami pong salamat.